Vice Ganda nagmadaling lumipad patungo sa Ilocos matapos ang showtime. Matapos ang trabaho ni Vice sa showtime kanina, ay nag-apura naman ito para lumipad at magbiyahe patungo sa kanyang event sa Ilocos Sur, kung saan ay makakasama din ni Vice ang mga kaibigan nito na sina M C at Lassie at alaga nitong si Jackie. Masaya rin na pinasilip nito ang kanyang pag-alis. Sa pag-alis din ni Vice ay kasama nito ang kanyang assistant na si Jackie, Mama Bern at Mister Jan.
Papunta na po ako dyan. See ya later tonight. Of course, to Daddy Jackie! See you guys. Oh my God. Ang babae. Diba? Taray. First time ko nga lumipad na babae ang pilot namin. Nakaka-happy.
Samantala pinasilip naman ng partner ni Jhong ang video ni Serena habang ito ay nagbabasa.
Nice. She was in now in her palace. She found a Christmas light because it's her time for her Christmas. The end.